So hello guys, 11:16 na ngayon. It's Wednesday. So pupunta ako sa Australian Post Office. Ihulog ko yung TFN ko. Kasi kailangan ng TFN dito. Oh my God. So windy here. Mahangin talaga. Mas maginaw. Gagamit ako ng maps. Yeah. Mamaps tayo. So kung wala kang sasakyan dito, mahirap. Kasi it's either magko-commute ka, malamang, at maglalakad. Mahirap din mag-commute dito. Kasi meron lang din certain place kung saan yung mga bus at sakayan. So yan, update ko kayo mamaya pag nandun na ako. Bye! So sabi dito sa maps natin, Keira Street. So yan yung Keira Street. Dito tayo dito. That's it. Then, dire-diretso, tapos mag-right pa tayo. So here, Travel Australia. Meron dito, oh. Wait lang, tignan ko. Grocery. Wow. <laughs> Tcharam! <laughs> Yung favorite ko, oh, pero ang mahal naman.
So, ang pagbayad dito mga bi, self-service. So, matagal ako naglibot dito, hindi ko lang na-video. Bumili lang ako ng dalawang chichirya which is 1 point something kasi yun ang pinakamura mga bi. At dapat nagdadala ka rin ng sarili mong lagayan kasi kung hindi bibilhin mo siya. Walang mga plastic dito. Babayaran mo. So, pauwi na nga ako. Hindi ko napadala yung mail ko kasi kailangan ng two valid, two IDs. I just have my passport and wala pa akong any IDs here dito sa Australia. So, after ko kanina sa post office, pumunta na muna ako sa Coles. Parang supermarket nila dito. Nag-ikot-ikot lang and bumili lang ng dalawang chichirya. Namiss ko mag-chichirya since pagdating ko dito. Hindi na gaano. But it's good. Pero pang tikim lang ba? So ngayon, pauwi na naman ako. I'm using maps. Ayan, live view ang gamit ko kasi maganda. Ituturo niya kung mag-right or left ka. So yeah. It's cold here. Yeah. Mahangin. Tapos mamaya biglang mainit. Ganun ba?
Yan ang sensitive ng ilong ko. Yung allergy ko, be. So, uwi na tayo. Kasi, naglaba ako kanina. So, hindi ko pa siya nasampay since may mga tao kanina sa likod ng bahay ng boarding. So, hopefully, I don't know, baka meron pa sila kasi parang they are doing some like carpentry.
Turn right onto Richmond Drive.
May ginagawa sila sa likod. Lakad lang tayo. Mahirap dito pag wala kang sasakyan eh. Mahirap talaga. So, yan. Tawid tayo. Yan, update ko kayo pag nakauwi na ako. Bye! Ganda dito. Napakalinis. Diba? Hello there. Cute dito. Kumakanta sila. Isa ko na nadaan. Parang kumakanta. Sana. Hello. So, time is 12:08. Ito ko na yung maps ko kasi pag nakita ko naman na yung signage na Rice Street, eh, liliko na lang dito and dire-diretso na. Yung nakikita ko na yung boarding, malapit na. So, yan na yung boarding. Madaming sasakyan. Kasi yun nga sabi ko, parang may mga karpintero. May mga binababa silang mga kahoy kanina. Hello. Nonchalant. Cute. I miss my dog. Ayun, malapit na tayo. DLC. Ano ba, may inaayos yata kasi sila sa likod. So, here. Dito na tayo. That's it. So, hello guys. Update lang, nakauwi na tayo. 12:23 na, ang bilis ng oras dito, be. So, ayan. Bumili na ako ng dalawang chichirya kasi ang tagal-tagal ko umikot tapos wala akong bibilhin. Pero, yun nga, gaya ng sabi ko na sikat chichirya ako. So, may nakita akong pinakamurang chichirya, 1 point something. Pero kung ko-convert mo kasi yung 30 plus, mga 40, ganun. Kasi may point something. So, dalawa lang binili ko, be, kasi alam mo, Totoong malaki ang rate per hour kung may makuha kang magandang trabaho, but ang mga bilihin ay mahal. Diba? Taas ang cost of living base. So, kung hindi ka matipid dito, wala kang masisave. So, yun. Ito lang dalawa. Just a fast, ano, Twisties Zigzag and Twisties Cheese. And Wicked Cheddar. So, yun lang. Parang pang paano lang ba ng lasa? Pampatanggal umay lang if ever. Or kung feel ko magmerienda, yun lang. Bye!